Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Google Map. So, ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong Play Store or App Store at siguraduhin mo lang na updated ang iyong Google Map. So, gamitin mo lang ang search bar sa itaas at i-type mo lang ang Maps at makikita mo ang Google Maps dito. So, kung hindi mo pa nada-download ang app na ito, kailangan mo lang i-download at mag-sign up ka para sa iyong Google Map account. Sa pagbukas mo ng app, makikita mo kaagad dito ang mapa. So, para ma-check kung ito ang iyong tamang account, i-click mo lang ang iyong profile picture sa taas at piliin ang iyong tamang account. Okay? Pagkatapos niyan ay i-close mo lang ang section na iyon. At dito naman makikita mo ang Explore, You, and Contribute. Dito sa You section, makikita mo ang iyong favorite places, places na gusto mong puntahan, starred places, at mga places na nakalabeled. Sa Contribute naman, dito pwede kang mag-add ng place, mag-update ng place, mag-add ng review, mag-add ng images. You can also earn your new contributor badge dito. So, kailangan mo lang mag-upload at i-follow lahat ng guidelines. Okay, so dito naman, kapag bumalik ka sa Explore section, makikita mo ang mga options sa itaas. So, may restaurant, hotels. So, kapag clinick mo ang restaurants, makikita mo lahat ng restaurants na malapit sa iyong current location. Okay? So, katulad ng restaurant na ito. So, kunwari gusto mo itong puntahan, kailangan mo lang i-click ang directions. Okay, maghanap tayo ng restaurant na medyo malayo sa location natin. Okay, katulad nito. Kapag clinick mo ang direction, makikita mo kaagad ang pinakamalapit na daan para mapuntahan mo ang lugar na ito. Kagaya na lamang nito, naka-color blue ang daan kung saan ka pupunta. At kapag clinick mo yung start, automatic na iyan na iga-guide ka kung paano ka pupunta dito. Katulad na lamang kung gusto mo mag-drive or maglakad papunta sa lugar na iyan. Kunwari naghahanap ka ng hotels na malapit sa'yo, so i-click mo lang ang hotels at makikita mo dito kung saan ang pinakamalapit na hotel sa iyong location. At kapag chinek mo ang availability nila, makikita mo kung kailan sila available. Sa attractions naman, pag clinick mo ito, makikita mo lahat ng mga attractions na malapit sa iyong location. So, katulad na lamang ng mga, ah, restaurant, kailangan mo din i-click ang directions para makita mo ang pinakamalapit na daan papunta dito.
So marami pang mga options sa itaas kung gusto mong specify ang lugar na gusto mong puntahan. At kapag nahihirapan ka naman na hanapin ang lugar na gusto mong puntahan, pwede mo rin gamitin ang search bar sa itaas at i-type mo lang ang lugar na iyon. Katulad na lamang ng Siquijor Islands. So kapag clinick mo yung enter, makikita mo kaagad dito ang daan papunta roon. Makikita mo din dito kung ilang oras ang kailangan mong biyahiin para makapunta ka sa lugar na iyan at kung ano ang pwede mong sakyan. At kung gusto mo rin makita ang mapa ng ibang parte ng mundo, katulad na lamang ng mga mapa sa ibang bansa, so kailangan mo lang i-zoom out at saka i-zoom in, makikita mo na ang iba't ibang pangalan ng mga lugar na iyon. At isa din sa advantages ng paggamit ng Google Maps, lalo na kapag first timer ka at gusto mong gumala sa isang lugar na hindi ka familiar, pwede kang gumamit ng Google Maps para matuntun mo lahat ng lugar na pwede mong bisitahin. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!